Ah! May video mo ako.
Parang hindi mo kilala yung sarili mo, no? Hello everyone! Ito po si Mhica, oh.
Hi guys! Welcome to another vlog! Meron na naman po tayo panibagong pag-uusapan!
Ayan, sino yung sinasabi mong may crush sa'yong one year na?
May ano, na may, ganito kasi yun guys. Wait lang. <laughs> May N G L kasi ako. Tapos sa N G L ko, may nag-chat sa akin na may, na, may crush na daw siya sa akin ng one year na daw. Basta yun.
Paano one year? Wala pa naman kayong one year na nasa nag-aaral, di ba? Ilang, ah, kailan ba nagbukas ang school year?
Ano kasi?
Nito, nito, yung sa school mo.
Ano, four months before pa lang yata.
O, four months pa lang ay nag-aaral, tapos one year ka na niyang, al- hindi ko maayos-ayos itong camera.
Mali ko ba? Baka ano, malay ko kung kaibigan ko lang siya. Ewan ko, baka kilala niya talaga ako.
Ah, hindi mo, hindi mo kilala. Ah, alam ko na, baka yung nagko-comment sa video.
Oo nga, no.
Di ba?
<laughs>
Pero parang babae yun eh.
Pero parang, ba- oo nga, may nagkakagusto sa akin babae, mga tomboy, tas may mga, may mga bisexual, ganon.
Babae oh. Tomboy yata yun eh. O, di ba yung nag, ah, ano, yung idol, yung ng idol, sabi niya sa'yo, no?
Oo, shoutout po sa nagchat-chat lagi sa N G L ko. Sino ka?
Magpakilala ka naman, kamo.
Magpakilala ka na. Ano ba? Ay! <laughs> Wait lang, hinahanap ko siya guys para may proof ako.
Aba, wag mong isisiwalat, baka magalit.
Hindi, wala naman nakalagay na pangalan. Ano nakalagay?
Paano siya nakakapag-chat? Walang pangalan.
Ano lang yun?
Facebook user, ganyan.
App lang, app. App siya. N G L. Eto, sa, sa app na tayo mag-ano.
Ah, ano yung N G L na yun? Dami mong alam, ah.
Shinare lang siya sa akin ng friends ko, sabi niya.
What's N G L?
Eto oh, N G L.
Teka, wala pa. Pakita mo pag nandyan na. Nag,
Ay, wala pa bang video? Ang dami ko nang dinadaldal.
ang dami dinadaldal, wala pa eh.
Ewan, go na.
N G L, ha?
Okay na. Hindi, meron video yung pinapakita mo, ikot ng ikot eh. Hindi ko makita.
Ah.
Ano yun? Patingin.
Eto. Eto siya.
Oo, tingnan mo, wala man. <laughs> Ikot ng ikot eh.
Teka lang, ulit. Ulit.
Yung pinaka-front niya, habang hindi mo pa pinipindot.
Eto guys, oh.
Ah, N G L.
Oo.
O tapos?
Tapos, di ba yan, yung mga, con ayan oh, send na message, ano, yung sinasabi niya dito, send me an anonymous message. Tapos, yung isa, confession.
Ah, oo, pwede.
Eto, three words.
Yung anonymous, yung para hindi ka, hindi mo siya makilala.
Oo. Tapos, eto, sabi nung unang nag-chat sa akin, who do you miss? Yung second naman, ewan.
Ah, ano yun? Ba't ganun? Ba't ganun ang English? So, do you miss?
Oo, ewan ko.
Ano yun?
Ewan ko sa kanila.
<laughs>
Tapos, etong second naman, sabi niya, crush kita, hoy. Sabi niya. <laughs> Yun, ayan na guys, oh.
O, ito yun. Send me ano. Crush kita, hoy. Sino ka, hoy? Yan.
Ah, di ko alam. Tapos,
Baka tayo pa bumagay.
Eto yung isa, yung third, yung I want to hang out with you more, sabi niya.
Uy, baka iba-ibang mga tao yan, eh.
Oo, iba-ibang mga tao.
Oo, baka ibang nasyon.
Eh, eto yung pinaka-worst dito. Ang weird kasi di ko siya kilala pero ganito yung sinasabi niya.
Ayan guys, dahil si ano, si Mhica, magse-seventeen ka na niyan?
Yup.
Magse-seventeen na nitong December thirty-one. Ayan, puro crush ang pinag-uusapan, nagdadalaga na po.
Ah, wala naman akong crush. Ha, good girl na ako this year, tanong mo kay mama ko.
Walang crush? O paano yung ano, si ano kasing pangalan, Justin?
Ah, wala na kami, wala akong jowa, I am good girl na. Lahat ng friends ko, girls na.
Ah, girls, oh, good girl na daw.
Huy! Good girl pero babae na yung gusto.
<laughs>
De joke.
Ano yan, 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 ano yun, you're super genuine, I love the sino? Ay, mahirap naman yung hindi ano, hindi mo kilala.
Di ko kilala.
O siyempre.
Tas eto naman, sabi, eto yung sabi niya.
O hindi mo naman alam kung siya mismo yun lagi yan. Para, paano mo nalalaman? Kung, kung isa, hindi mo alam kung isang tao lang nagme-message o ano, di ba?
Ano, di ko malalaman kung sino sila. Hindi.
Malalaman mo kung siya yun lagi? Hindi.
Eto siya, ito yung sinasabi ko sa inyo.
I had a crush on you for years and you still don't know. Oh, four years? Um, hindi, kala ko apat na taon. Mga ilang taon na, ganyan.
Tapos, meron ako dating friend na lagi akong tinatawag na imaw. Yun yung sabi ko, sino? Sino?
Ano ba yung imaw? Ako lagi kong naririnig din yan.
Ano, pag maliit yung tao, tinatawag nila na imaw dahil sa Encantadia, di ba? Kasi yung imaw, sobrang liit niya.
Imaw. Ah, si Imaw?
Oo, yun, kaya nausa.
Hindi, parang merong ibang ibig sabihin yung imaw eh. Baka abbreviation lang yun.
Ewan. Eh, eh, may, dati may friends ako na gano'n, yung lagi akong tinatawag na imaw, pero di ko na alam.
Baka yun.
Baka nga yun.
Yun na yun. O, kumusta naman si mama mo?
Tapos, um, okay, about tayo sa bahay. Ano, di ko na sila pinapansin. So, yung nangyari sa bahay namin, kaya nagtatagal ako doon kasi ini-ignore ko sila. Kapag, pag kasi once na, ano, pinansin ko ulit sila, pag nagtatouch ako ulit, sa sasabihin nila, so mangyayari nun, pag ako, once na na, ano ko na yon, na-feel ko yon, nalayas na naman ako. Syempre, yun naman lagi yung dahilan eh.
O, ibig sabihin, ignore, ignore na lang. O, yung stepfather mo, hindi na siya, hindi ka na niya iniinis.
Oo. Ay, ini-ignore ko siya. Ay, anong hindi? Di siya nagbago, B.
Palagi. Palagi pa rin.
Mm. Alam mo, ang ginagawa ko na lang,
Kaya nga dapat talaga, okay na yung ignore, ignore.
kaso 'di ba nakakabastos siya, kaso, kaso lang kasi, ugali niya yun eh.
Hayaan mo, ugali niya yun. At least hindi ikaw yun.
Ugali niya yun. So, yun nangyari nun, kaya yun nangyari, habang iniinis niya ako, ako di ko siya pinapansin pag may, may sinasabi sa, ay di ko, pag sinasabi di ka, may, pag sinasabi nga ni mama ko na tawagin ko siya, sasabihin ko, eh!
Who's that?
Tapos sabi ni mama ko, ano, hello?
Uy, may bata batuta.
Ganon.
Sabi ni mama mo, what?
Sabi ni mama ko, sa kapatid ko, ausad na pinitito mo. Sabi niya, tawagin mo nga tito mo, sa kanya na lang ako pinapatawag sa iba.
Ate may budget.
Oo.
Hmm.
Tapos, pag nandiyan stepfather ko, di ba, nagdadadadada siya. Tapos may sinasabi siya sa akin. Ako naman, di ko siya pinapakinggan, nagsiselfone lang ako. Parang wala akong kasama, gano'n. Kaya siya mismo naiinis. Kapag nagalit siya sa akin, susumbong niya ako kay mama ko. Si mama ko naman, di naman ako papagalitan kasi alam niya naman na ano, yung pinapansin kasi niya, hinahanapan niya talaga ako ng butas para lang meron siyang masabi sa akin araw-araw. Oras-oras pala.
Hindi ka ba nagsasawa? Sabi mo sana sa kanya.
Ba't ako sa... Oo nga, para siyang babae.
Bakit parang gusto mong kontrabida ka lagi? Ang step parang ano, eh, 'no, imbes na stepmom, evil stepmom, yun naman evil stepdad.
Yeah.
Oo, mag-hi ka naman yayay.
Ang ano, ay ay.
Oh, kamusta naman yung kapatid mo, si Kaykay?
Sino? Ay, eto, ano, kahapon kasi, nag-aral siya. Tapos, yung nangyari, di siya umuwi agad. So, si mama ko, gin- ayun nung wala.
Hindi pa nagbo-boyfriend yun?
Hindi siya nawawalan ng boy. Pag nag-break sila ngayon, mamaya may jowa ulit.
Wow! Nagjojowa talaga 'no?
Ang bilis, ano?
Ilan na ba ex ko? Huh?
Dun ka para nakikita ka.
Kung ako merong ano, ganito, ex ko kasi yun.
Yan, diyan ka para nakikita ka, oh.
Ako meron na akong ano, meron akong apat na ex, pero wala.
Ah, apat na ex talaga?
Wait lang, tapos yung kapatid ko, di ko mabilang eh, madami. <laughs>
Marami na siyang boyfriend.
Oo, madami siyang naging ex. Tapos yun.
Ang babata 'no?
Ay, ganito tayo guys. Ito na lang pag-usapan natin. Kasi sa school ko, sa room namin, ano kasi, di ba dalawang section yon? Hindi naman siya actually section. Kasi isa lang yung A L S eh. Kaso, may class A, may class B kasi hindi kami kasya sa isang room eh. Siyempre.
Hmm, parang may section yung A L S ngayon?
Oo. So, inati kami sa dalawang group. Parang group siya. So, pag sinabing class B, itong group na yon kami. Pag sinabing class A, yun, parang section na din siya, pero iisang room lang.
Hmm, oh, parang section, eh. Ah, isang room lang kayo?
Iisang room lang kami, kaso meron silang ibang ano, may ibang day sila para pumasok.
Hmm, hmm.
Hinati kami sa one week. Ako, three times a week na akong pumapasok ngayon kasi assistant ako ni ma'am.
Ay, hindi naman everyday?
Hindi. Dapat two times a week lang, pero sabi ni ma'am, wala akong assistant, Mika, gusto mo. Siyempre sabi ko,
Paano yung nag-a-assistant, may bayad?
wala. Ano, ang gagawin ko lang naman doon, kasi ako, ako yung nakakaalam kung saan yung mga paper ng enroll. Para may mag enroll, tapos ako mag-a-assist.
Oh, 'di parang ano yan, teacher's aide ka na, dapat may konting pameryenda diyan.
Wala?
Wala. Pero may ano, parang kasama siya sa behavior ko.
Pwede rin, pero nung si Shirley ng gano'n ng teacher, binabayaran siya. Binibigyan siya ng pang-allowance.
Tapos, okey lang naman sa'kin, eh, kasi una sa lahat, hindi lang naman hindi na hindi lang naman kapag nasa school ka kailangan matalino ka, eh, kasi kailangan mo din ng behavior dun. Titingnan din nila yung behavior mo. Kaya nga sabi ng mga teacher, hindi ano, hindi lang teacher yung trabaho nila minsan minsan doktor minsan doktor sila, minsan ano, anong tawag dun?
Ah, papalo ko 'to 'pag nanggugulo. Dip
Yung kaibigan kasi inaalam talaga nila yung background mo.
Wow, friend and a mother.
Oo, gano'n.
Hmm.
Kaya ano, yun, ta's napansin ni ma'am yung behavior ko, sabi niya sa'kin, "Dati ang tahimik mo lang pero nakilala mo yung buti may nak" Hindi, hindi naman sa madaldal ako.
Ngayon madaldal ka na?
Siyempre kapag ma may 'pag may discussion discussion, si ma'am parang friends namin. So ako, siyempre may respect ako kaya ano, kahit na binibiro ako ni ma'am.
Pang ano ng buhok yan ata, eh.
Ah?
Ay hindi, yung sa kamay mo.
Kaya yun. Kas ano, ang daming napansin ko ang daming student ngayon na parang barkada na lang yung teacher nila, 'di na nila ginagalang.
Oo, tab ewan ko sa'yo nung tabalo kaya ka nung nung nag-aaral ka sa Santa Ines 'di ka kumikibo.
Ay wala po
Dapat nakiki-vibes.
Gan'to guys, wala naman akong gustong ano, saktan sa inyo. Baka kasi may mga student na nanonood tas sabihin nila assuming ako tapos ano, maldita.
Oy, reality 'to, ah, ba bahala sila bahala sila basta yung gusto mong sabihin, sabihin mo.
Reality guys. Oo, gan'to kasi guys, ma ano pansin ko kasi sa F B sa mga ano, kaibigan ko, friends ko ng regular, lagi nilang nire-risk yung ano, mga teachers. Like yung 'pag kasi nag-risk ka, ibig sabihin close kayo ng isang tao. Like ano, iisa na lang kayo gano'n. Okey lang naman maging friendly sa teacher, eh, pero ano, yung nakakawala ng respect yung pagiging teacher nila kapag super ano, di sila ginagalang like minumura sila gano'n o kaya Oo, yung mga student.
Sinong nagmumura, yung mga student estudyante?
Alam mo may nakikita ako sa mga regular na gano'n like ano
Baka hindi naman ano, baka hindi naman naririnig ng teacher.
Naririnig nila. So may nagagalit naman kaso ano bang magagawa nila, teacher lang sila, di nila pwede saktan yun.
Oh, hindi nagagalit?
Oh. Okey 'pag sabihin nila, oo.
Hindi. 'Pag nag-gano'n yung grades siyang aanuhin, yung karakter.
Oo, kaso ma yung mangyayari nun kaya hindi ginagawa ng mga teacher yun kasi magsusumbong 'tong student nun na, "Okey naman, kumpleto naman yung ano ko, yung mga mga gawain ko, pero ba't gan'to lang yung grade ko?" Hindi naman masasabi ng teacher na, "Kasi ma'am gan'to yung behavior niya." Maniniwala ba yung mama?
Hindi, iba-iba yung grades, 'di ba merong sa mga academic tapos iba yung grade sa ano, 'di ba darating aparte naman tang grade ketang kai.
Wa, wa, yung apart.
Oo, 'yan.
Iba yun.
Grabe yung G M R C.
Oo, merong ibang nakaano na grades.
Hmm, chemistry.
Iba yung sa mga subject, iba yung sa ano mo, attitude mo. Ano kasing tawag dun sa ano yun? Makikita mo naman sa card.
Oo nga. Ay, oo, yung pinaka-last, yung pinaka-last doon.
Kung bagsak ka dun.
Oo. Yung, di ba, bago yung average, meron pang isang ano na parang subject siya. Yung home guidance, yon. Yung about yourself, lahat yun eh.
Oo, makikit doon doon ka mama maaano, ma patay ka diyan kapagka yung karakter mo dun na.
About sa background mo. Ano, pag nandito ako sobrang daldal ko, pero pag nasa ibang lugar ako, parang ano, oh, ano, yung di ako makapagsalita, like sa school namin, di ako ganun kadaldal, tas wala akong matapos, pero pag dito yung bunganga ko ayaw tumigil.
Ano? Oo, dapat ganun ka rin dun, para kapag meron kang idea kaagad mo nang masabi sa kanila.
<laughs> Ay, kapag may idea ako, di na ako nahihiya ngayon kapag nagre-recitation kami, lagi akong tataas ng kamay.
Oh, yun si guys si ano, si Mhica po, ah, hindi na siya nag, ah, regular na high school. Nag-ano na lang siya na nag-A L S para ano, kasi ilang taon na siya nung first year siya, sixteen 'di ba?
A L S, Alternative Learning System. Oo.
So, late na yung ano niya para sa edad niya, kaya ngayon yung nag-A L S na lang siya isang taon tapos na yung, ah, sa loob ng isang taon 'di ba, tapos na yung high school mo.
Oo. Ay guys, mayroon pala akong ano, shoutout po dun sa isang viewers namin dito sa YouTube. Meron po nagre-react sa akin na hindi ko kilala, pero nagchat-chat siya ng sinasabi niya sa akin na, hi, ah, ano, um, Lods, saan ka po nakatira? Saan po location niya? Tagal na po kitang ano, pinapanood, sabi ni, yun ang hindi ko alam kung sino.
Aba, sino yun? Walang pangalan sa YouTube?
Wala, anong pangalan?
Wal hindi sa YouTube may mga pangalan.
Hindi, sa, ano ko lang siya nakita eh, sa F B, yung F B ko. Tapos, nag, ano, nung nag-delete ako ng account.
Parang nanonood din siya sa ano, YouTube yun, eh.
Oo.
Yung nagko-comment na yun. Hindi natin kilala.
Kung sino man, kung sino man po yun, please na magpakilala ka na, malay mo makaduet kita.
Pakilala ka naman guys. <chuckles>
<laughs> Ayun, tapos ano, ay, may good news ako guys kasi 'di ba nagpo-post ako sa ano, sa Reels tapos sa F B. Medyo dumami na sila. Dati kasi four or five lang yung mga reactors at saka ano, siguro mahigit one hundred lang yung viewers ko. Ngayon umabot na siya ng three hundred.
Ti da dapat mag-ano ka, mag-reels ka rin.
Nag-reels ako, di ba?
Hindi yung reels yung sumasayaw ka ng mga sayaw, yung maikli lang naman yun, eh.
Oo nga. Di mo napapanood?
Yung kahit hindi ka mag-TikTok, yung talagang meron ka lang ibang cellphone na tutunog-tunog tapos sasayaw-sayaw.
Ah, you mean live?
Oo, hindi ka naman kailangan mag-live, yung video na yun i-edit mo na lang. Pwede rin naman merong nagla-live, kasi merong ano dun, eh.
Oo.
'Di ba anuhin mo yung professional dashboard?
Naka-pro ano, naka-pro yung F B ko.
Nakaano na?
Naka-pro. Di ba nakikita mo?
Oh, pwede ka nang mag-ano nun. Ilang ilan na ba yung ano mo, followers?
two hundred. two hundred.
Oh, kailangan maabot maabot yun ng ano, five thousand. Bago ka magkasahod.
Okay. five thousand.
Oh, it's getting dark na.
Gano'n. Oo, oh, gabing-gabi na. Parang gabing-gabi na pero five ay mali yata yung relo ni Dara.
five fifty-four na guys.
Ay sa kanya, tignan mo yung sa kanyang relo, ayusin.
So,
Mahuhuli ka.
five fifty-four ka na.
Oo, mag alas sais na pala. Mali yung relo po.
ayun, gabi na.
Tignan niyo po yung relo niya.
Wala late na. Wala
five thirty pa lang, ikot ng ikot yung ano. Kaya pala nung ano, sasamba kami kahapon.
Check namin na niya.
Akala ko, magta- nagtataka ako, hindi ako niya tinatawag. Akala ko umalis na dahil ang tagal ko.
Alam nyo guys kung ba't di kami nakakapag-upload na magkasama ni tita? Kasi na-receive po kasi ako sa school. Kasi, ano, baka lang may naghanap sa akin. Assuming lang may...
Oo, oo, matagal ka na nilang hindi nakikita.
Oo.
O sabihin mo bakit bakit matagal na?
Ano kasi guys, nagbabagong buhay na naman ulit ang ano, ang Disney princess nyo. Hee!
Disney Princess talaga.
<laughs> Ano kasi, ganito yun.
<laughs>
Nag-aaral ako. Tapos,
Nag-aaral guys, hindi na siya dito nakatira.
hindi na ako nakatira dito.
Bumalik na kina mama niya.
Oo, yun guys, good news yun. Alam niyo naman siguro yung story ng ano, buong story, alos buong story ng...
Yung mga napapanood nyo kasing mga video namin, totoo yun talaga. Kapag napapagalitan yan, kapag naaano yan, totoo yun.
Oo, wala pong ano doon, reality po talaga yun. Totoo po yun. Yung pag ano, kaya yun guys, yung good news doon, ano, di, di na, ganun ano, tumagal ako sa amin ng eight months.
Tumagal ka na ng eight months.
Sa amin sa bahay. Pero 'di ba kapag ano, once na last year, kada year 'di ba kapag malapit na mag-Christmas siguro mga five months lang ako dun, tas uwi ulit ako dito. Tas next year five months.
O ngayon guys, kung mapapansin nyo si Mhica, nagdadalaga na, nag-iiba na yung itsura niya, padalaga na, hindi na ano na, hindi na pa ano yun, yung parang batang-bata. Dati, oh, makikita nyo na yung pagkakaiba ng mga video dati at saka ngayon.
Oh.
Nagmamatured na, oh. Hanggang tatanda, tatanda, <laughs> at lilipas din ako.
Hmm. Alam niyo,
Kagaya ni Dara. <laughs>
malapit nang tumanda sila. Kaya talaga, no, dapat talaga matapos na ako para matulungan ko na yung gusto kong tulungan.
Aba, may tutulungan daw, oh.
Siyempre, no, ano, hindi, hindi, siyempre, kahit na ano, kahit na magkaroon ka ng pera or kahit sabihin na natin maging successful ka, pinaka-ano pa din doon kaya naging successful ka. Kasi yung mga tumulong sa'yo, siyempre yung dapat una mong maalala.
Paano, paano nun, kunwari nakapag-graduate ka na. Oh, tapos magtatrabaho ka muna, di ba?
Oo, mag-ipon muna ako, tas,
O, kunwari magtatrabaho siya, guys.
tapos, Una kong gagawin, may plano kasi ako.
O paano naman yung kada magsasahod ka, kukunin ni mama mo? Hindi ka makakaipon.
Ay, hindi. Ano, ganito, kung, kung ano, kung magsahod man ako ng malaki, yung gagawin ko, habang nag-iipon ako, lagi kong ga- lagi ko naman ginagawa ko to, 'di ba?
May saving ka sa bangko.
Yung pag may pera ko, para hindi ko magastos lahat, hahatiin ko siya. Yung isa, kaka itatago ko. Yung isa, yun yung gagastusin ko.
Sabi ko mag-apply ya kitang karikay. Tatanong yung magobray lani. Pwede, libre pagkain doon.
Oo, guys. Ay, by the way, malapit na po yung birthday ko. Wala lang, share ko lang.
Oh, sa December thirty-one ang birthday niya eh.
Sa December thirty-one.
Pareho kami ng December niyan eh.
Wala po masyadong makaka-remember ng birthday ko kasi ano, saktong ano siya, New Year.
Ang dami ngang naghahanda nun eh, pag birthday ng nito. Isipin mo, no? Maaga pala, naghahanda na yung mga tao, parang laging sineselebrate yung birthday mo.
Oo nga. Thankful pa din ako kasi ganun, ganun yung birthday ko.
Yun naman January one, pag nagbe-birthday ka ng January one, parang kahit na, hindi, tahimik na eh, pero yung iba nagre-reunion na lang.
Tahimik.
Eh, hindi kagaya nung pag thirty-one talaga, nakikita mo naghahanda para sa party.
Reunion. Lahat, di ba? Tapos nagpa-party.
Oo, eh di, eh di seventeen ka na niyan.
Ganon.
Tapos sa next year, eighteen ka na.
Alam niyo guys, ano, kahit na ano, maganda yung, maganda yung tumatanda ka, yung gusto mo mag eighteen agad. Pero pag naiisip ko na ano, oo, ang bilis tumanda ng tao.
Ang bilis kayang tumanda ng tao.
Pag naiisip ko yun, natatakot ako kasi what if mamatay ako ngayon?
Di ka na ano?
Ganon, ganon ako.
Hindi ka na, hindi, ganun talaga pag bata ka, lagi mong iniisip, ay, ano, pag kaya tumanda ako, ano kaya mangyayari? Pag ano, para, ah, kinakabahan ka, no?
Oo, natatakot ako, natatakot ako. Sabi ko, sabi ko sa sarili ko, buti na lang umabot ako ng gantong edad, tas ano,
Hindi ako kinakabahan, hindi ko man iniisip yung mamamatay eh. Iniisip ko nun dati nung bata ako. Ah, paglaki ko, parang kinakabahan yung pakiramdam ko, yung ano kaya mangyayari?
ay, pinakaayaw kong pag-usapan sa lahat, yung sinasa kinukwento nila sa akin na, ilan gusto mong maging anak, yung gano'n. Natatakot ako sa gano'n. Yung pag sinasabi nila, ilan gusto mong maging anak, gano'n. Pag nagkaanak ka,
Sampo, amo sana.
natakot na ako eh.
<laughs>
Wag.
Natakot kang sa responsibilidad.
Oo, alam mo kasi, natatakot ako sa responsibilidad kasi tapos ano,
Kasi mag-aalaga ka ng anak mo o pag wala kang asawa, hindi mo alam sino mag-aalaga ng anak mo.
hindi, hindi lang yun.
Parang may tumatawag?
Hindi lang yun guys, kasi once na nabuntis
Wala.
Wala yan.
ka, di ba kapag dala-dala mo ng nine months yun sa tiyan mo, tas pag ano, pag, pag manganganak ka, yung ano, yung sakit na, oo, yung, yung ginugupit, yung ganun yung ano, ay,
Naka, nasa bihig ka ng kamatayan.
Ah, hindi mo na mararamdaman yon.
naano ako, Yun, natatakot ako doon.
Hindi mo na mararamdaman yun.
Kahit na sabihin nila sa akin, okay lang yun yung sakit, pero pag lumabas naman yung anak mo, mag
Ito i ito yung ina-imagine ng Mika yung ano, eh, yung panganganak.
Oo, kasi natatakot talaga ako, guys.
<laughs>
Yung alam niyo yung gustong-gusto ko sa bata, lahat ng bata gusto ko. Pero takot ka ano, yung natatakot ako sa ganong ano bagay.
Hindi, yung panganganak naman, kasi nung ako 'di ba nung ako nanganganak, 'di ko alam paano ko ipapanganak kasi masakit na yung tiyan ko.
Ay!
Tapos hindi ko alam paano lalabas sabi binabalik-balikan ako ng mga midwife 'di ba sabi nila, "Ano, ah, nagle-labor ka ba?" "Opo." "O bakit parang hindi naman sumasakit ang tiyan mo?" "Sumasakit po pero pumipikit na lang ako kapagka sinusumpong yung sakit." Tapos, ah, kasi yung iba sumisigaw-sigaw nga. Eh, hindi ako sumisigaw siyempre 'pag sobrang ikot na ng ano, pumipikit akong gano'n, pini yung hindi ko pinapakitang masakit yung pakiramdam ko kaya akala nila na hindi ako nanganganak, pero masakit talaga. Tapos lagi kong iniisip kung yun ngang mga kapatid ko na nakakabata sa akin na una sila nagkaroon ng anak, kinaya nila, ako pa kaya ang hindi? Gano'n ang iniisip ko. Kung kaya ng iba, kaya ko din. Tapos nun, gano'n lang pala. Sabi nila, pa parang tumatae ka lang 'di ba, pero 'wag naman yung parang inaano mo na para kasi daw lalabas yung bugal kapagka parang nilal yung pagdayas mo parang sa ano 'no, sa ano parang tumatae naman yung pagdayas mo, parang tumatae pero 'wag naman sa ano ay parang nag-iba yung itsura ni Mika oh.
Sa ano kasi, yung ano,
Basta mararamdaman mo rin yung parang, ah, iaano mo sa tiyan 'wag sa puwet 'no, kasi nga lalabas daw daw yung bugal kapagka dun sa puwet. Tsaka 'wag ka daw 'wag mong sisigaw na nakanganga ka ata, eh, kasi lalabas daw yung goiter, sabi nila 'no.
<laughs> ayoko na talaga, guys.
Kapag iiyak ka lang, gano'n lang.
Sinasabi ni, sinasabi, pag ano, yung mga classmate ko, yung, yung mga tao, lagi nila tinatanong sa akin, ilang, ilang, ilang taon mo gusto mag, ano, magkaasawa? Sabi ko, wala akong balak. <laughs>
Wala, mapupunta ka rin dun 'pag nandun ka na hindi mo alam ganun pala yun, patay.
Oo nga. Si iniisip ko nga, sabi ko, yung imagination ko talaga, ang ano, super lawak. Like yung, ano, para talagang totoo siya no, na nandun na ako sa twenty years old, ganto na yon, ganto na yung iisipin ko, paano ko na, parang, pag nagawa ko na isang bagay, hindi, hindi, naiisip ko lang, like, kuwari, kuwari, di ba?
Bakit twenty ba mag-aasawa ka na, hindi pa man, eh. Pwede mga twenty-five, 'wag naman aabot ng thirty 'no?
Oo, ganon.
Ang hirap na nung manganak nun.
Ano, yung mga bagay na gano'n nine ninenerbiyos talaga ako sa gano'ng bagay. Kasi ano, super sabi nila super ikli lang ng ano, ng buhay. So, kailangan mo maging patient kasi hindi naman lahat dun hindi lahat dun ma-ano yung magagawa mo, like hindi ka lagi hindi ka laging tama, siyempre may magagawa ka ding mga ma- madalas mali, 'di ba?
Mas marami yung mali kaysa sa tama 'no?
Oo, tas yung tas yung mga tao hindi ko alam kung bakit nila sinasabi na pwede ka naman maging tanga pero twice a week lang, ba't nila sasabihin yun?
Twice a week, merong gano'n. <laughs>
Oo, may mga taong gano'n sabi ko
Ba hindi ko naririnig yun.
Yung mga teacher min ay ano excuse lang po, may mga teacher po na nagsasabi sa'king gano'n. Yung yung mga nagpapahiya po ng mga student, like yung sasabihin nila ano, ah, "Pwede ka naman maging tanga pero hindi yung palagi, twice a week lang dapat." Kasi
Basta kahit na ano, yung payo ko lang sa'yo, kahit teacher ma yan pa yan o kung sino man, yung 'pag napapahiya ka, ignore lang.
Oo.
Kasi 'wag kang maging sensitive. Kasi minsan merong napahiya lang, hindi na yan babalik, hindi na yan ano, 'di ba, yung ayoko na.
Oo, 'di naman ako gano'n. Ay kapag napa- ano 'pag naggaganon 'pag may naggaganon sa'kin, magiging tahimik ako lalo, pero yung maling yun yung maling yun ano, next time nun 'pag naalala ko na siya, "Ayoko nang ulitin 'to, ayoko ng mangyari ulit."
Parang may aso.
Gano'n yung iniisip ko like, try kong baguhin next time, bakit hindi nalang gan'to i- ano dun ko naiisip na, ba't kasi dun ko palang inisip nung nandun na ako, ba't di ko pa inisip ng ano, bago pa mangyari yun inisip ko na kung ano yung gagawin, like 'di ba kapag ano, 'pag may groupings kami, sasabihin ng teacher
Oh, hindi mo naman alam, ba't ako gano'n din 'pag may nangyayari, ba't hindi ko kaya gano'n naisip yun? Ba't gano'n-gano'n.
Oo, gano'n ako. <laughs>
Hindi kasi hindi mo naman alam na ano, kahit naman alam mo yung kahit yung pinlano mo, hindi naman nangyayari. 'Pag nandun ka na sa aktuwal, hindi mo man pala magagawa yung hindi mo pala magagawa yung plano mo tapos hindi lang yun, kunwari may meron kang mine-memorize, hindi mo man magagawa.
Iba yung pakiramdam. Oo.
Yun pa rin aktuwal ang mangyayari, magkakanda utal-utal ka pa rin.
Oo nga. Oo, kasi hindi mo alam kung ano yung magiging reaksyon ng mga tao, like kapag nag-i-speech kami, hindi ko yung kahit na mag-memorize ako, tas hindi ko naman alam kung ano yung sasabihin ng ano, ng kapartner ko, like ano yung isasagot niya sa'kin, ano yung isasagot ko dun sa may tanong niya. Kaya yung ginagawa ko, hindi ako hindi na ako magme-memorize, yung ginagawa ko, kung ano yung character ko, yun yung magiging yun yung magiging ano ko, like kunwari maldita, tas kapag yung maldita yung akin.
Parang bagay mo nga yung ano, mag-artista ka ta's maldita ka.
Ay, sa school namin lagi gano'n, lag- ano yung teacher ko oo, sabi ng sabi nila sa'kin, "Ba't ang sungit mo, ba't ang maldita mo?"
Bagay mo, eh. <laughs>
Sabi ko, "Ang bait-bait ko nga ba't ganyan kayo sa'kin, sobra kayo."
Hindi sa pag-aano, yung pwede kang mag-artista, yun.
Ay, akala nga ng mga classmate ko lagi akong galit sa kanila, paano kasi yun yung mata ko daw parang sabi ko ang bait
Oo. O kaya dapat lagi kang nakangiti kasi kapag hindi ka kumikibo parang galit ka.
So,
Oo nga, sabi nga nila.
Ba't di mo ayusin yung ano, oras para hindi ka mahuhuli bukas?
Minsan naman,
Hindi nga lang, material dapat yung kailangan kanina.
Ikutin mo muna.
ayun guys, yun lang, yung makukwento ko ngayon.
At ang gapang ikutan niya.
Kasi ano, tawag dito, yung nasa isip ko ngayon, yung mga modules ang dami na binigay sa amin.
Modules, meron din modules ngayon?
Alam mo, may pinagawa sa amin kanina, tas iaano nila ulit yun, pipicturean nila yung iba. Madami yun, siguro isang, isang libro
Ah,
Sa tingin mo naman
gano'n.
karela, karela ting modules kasi late tayo eh.
papasado ka naman?
Ano?
Sana naman mapasado mo yung isang taon 'no, para pwede ka na magtrabaho pagkatapos.
Oo guys, humanda kayo. Dapat i-congrats nyo ako kapag nag-ano ako. Yun lang, congrats nyo ako.
Oo, kahit naman hindi kurso yung kunin mo, kahit ano lang naman, kahit, ah, ano ba yun?
Professional
Eh, vocational lang ang kunin mo, mga ilang months lang yun, pwede.
Oo.
six months.
Mm, pwede kang magtrabaho ng gano'n.
Ayan o, nag-chat yung teacher ko.
Pa paalam ka na.
Um, goodbye guys. Thank you sa panonood. By the way, yung mga nanonood po palagi ng video ni Tita or ano, kami ni Tita, thank you po sa suporta niyong lahat. Medyo dumadami na din po yung mga followers at saka viewers natin. Thank you din po sa mga nag-share at saka nagpa-follow ng, um, ng page ni Tita na ay uh, pati po yung mga nagsasubscribe, lalo-lalo na po yung mga nasa F B.
Subscribe.
Thank you, thank you po sa inyong lahat and magpapaalam na po kami. Goodbye guys! See you next video. I love you.
Okay.